Nang gabing iyon, tila nakahinga ng kakaibang katahimikan ang lungsod. Ang mga kalye ay halos disyerto, naiilawan lamang ng malamlam na ilaw ng mga streetlight na paminsan-minsan ay kumikislap. Mabilis siyang naglakad, sinusubukang makauwi pagkatapos ng mahabang araw ng trabaho. Hindi kayang burahin ng pagmamadali ang pagod sa kanyang mga mata, ngunit sa loob niya ay may pakiramdam na may mangyayari. Parang bumigat ang hangin, parang may hiwaga ang bawat sulok. Humihip ng mahina ang hangin, hila-hila ang mga papel sa lupa at dinadala ang malayong amoy ng ulan na parang pinipigilan ng langit ang mga luha ng ilang sandali bago ito hinayaang bumagsak. Umalingawngaw ang kanyang mga yabag sa mamasa-masa na aspalto at paminsan-minsan lumilingon siya pabalik. Hindi sigurado kung bakit. Ibinulong ng intuisyon na hindi siya ganap na nag-iisa, na may isang tingin sa kadiliman na sumusunod sa kanyang landas. Binilisan niya. Nag-vibrate ang phone sa bulsa niya pero hindi niya ito pinansin. May unread message mula sa kanyang ina, nagtatanong kung malapit na ba siya sa bahay. Naisipan niyang sumagot, ngunit ang pagnanasang tumawid sa kahabaan na iyon ay mabilis na humadlang sa kanya sa paghinto. Isang mataas na bintana ang sumara at ang tunog ng kalabog ng kahoy ay lalong nagpabilis ng tibok ng kanyang puso. Ang mga ilaw sa sulok na palengke ay lumabo na. Ang natitira na lang ay ang maputlang liwanag ng isang palatandaan ng parmasya sa unahan. Huminga siya ng malalim, sinubukang mag-isip ng mga ordinaryong bagay. Tanghalian bukas, ang pakikipag-usap sa kanyang katrabaho, ang simbahan sa kapitbahayan na hindi niya binibisita sa loob ng ilang linggo. Gayunpaman, ang pakiramdam ng pagiging alerto ay hindi mawawala. Kung nararamdaman mo na ang katotohanan ng story na ito, huwag kalimutang iwanan ang iyong parang yun lang mag-subscribe sa channel dahil ang susunod na mangyayari ay mas makakaapekto sa iyo. Habang naglalakad siya, narinig niya ang tunog ng sarili niyang mga yabag at pagkatapos ay isa pang mas maliit na tunog ang pumutol sa katahimikan. Isang mabilis na bulong, parang sikretong binibigkas ng napakalapit sa kanyang tainga. At may mga yabag na tumatakbo sa likuran niya. Bago pa siya makapag-react, tatlong anino ang gumagalaw mula sa gilid ng kalye na parang lumabas sa lupa. Sila ay mga lalaking nakahood, armado, na nakapalibot sa kanya sa lahat ng panig. Ang isa ay nakatayo sa harapan, nakaharang sa daan. Isa pa, sa kanyang kaliwa, ang kanyang kamay ay nasa bulsa ng kanyang Amerikana. Ang pangatlo sa likuran niya ay dahan-dahang lumapit, tulad ng isang mandaragit na tiwala sa kanyang biktima. Bumibilis ang tibok ng puso niya at nakaramdam siya ng kakapusan ng hininga. Nanginginig ang kanyang mga kamay, nanlamig ang buong katawan niya ng ilang segundo, parang nilalamon ng takot. Ang unang lalaki ay nakatutok ng baril sa kanyang mukha. Ang kanyang mga mata ay malamig sa likod ng tela. Ang pangalawa ay dahan-dahang umikot sa kanyang likuran, sadyang hinahaplos ang kanyang balikat, sinusukat ang kanyang reaksyon. Ang pangatlo sa isang matatag nagbabantang boses ay sumigaw, nagdududa ng pagkainip, ibigay sa kanya ang lahat, wallet, cellphone, manood, magmadali. Sinubukan niyang magsalita ngunit hindi lumalabas ang kanyang boses. Huminga siya ng malalim, naghahanap ng lakas ng loob na hindi niya lubos mahawakan. Nanginginig ang mga kamay, dumukot ito sa bulsa at inabot ang wallet, saka ang cellphone at panghuli ang relo. Ang kalye na tila walang laman kanina, ngayon ay napakaliit para sa takot na kumalat sa kanya. Ngunit hindi ito sapat, nilinaw ng malamig na tingin ng mga bandido. Hindi lang sila naroroon para sa pera. Ang nasa kaliwa ay humakbang pasulong at itinulak siya sa mamasa-masa na pader. Ang kanyang noo ay nakadikit sa magaspang na laryo. Inilapit ng nasa likuran ang kanyang baril. Ang malamig na metal ay dumampi sa kanyang leeg na parang nagyayelong halik. Parang tumigil ang oras. Ang malamig na metal na dumidikit sa kanyang balat ay nagparamdam sa kanya ng nalalapit na kamatayan. Sa sandaling iyon, lumipas ang mga kislap sa kanyang mga mata, isang bola ng soccer na gumugulong sa likod bahay niya noong bata pa siya, ang ngiti ng kanyang ina sa kusina, inaayos ng kanyang ama ang tarangkahan sa dapit hapon, ang unang pagkakataon na naramdaman niya ang presensya ng Diyos sa isang simpleng serbisyo, isang lumang himno na nagsasalita ng kapayapaan sa gitna ng bagyo, at gayon din ang mga sandaling nag-alinlangan siya sa kanyang sariling pananampalataya, nang maniwala siyang nag-iisa siya sa madilim na oras. Ang gatilyo creaked tulad ng isang babala. At sa gilid ng kawalan ng pag-asa, isang bagay sa loob niya ang naalala ang isang pariralang narinig niya noong bata. Kapag nawalan ng lakas, sabihin ang pangalang nagliligtas. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at sa hininga ng kanyang kaluluwa, walang tunog na bumulong sa kanyang mga labi. Jesus, tulungan mo ako. Sa sandaling iyon nagbago ang lahat. Tila nag-iba ang temperatura ng hangin na para bang dumaan ang banayad na simoy ng hangin sa ilang nakalyeng iyon nang hindi gumagalaw kahit isang dahon. Walang tunog ng mga yabag o boses ng tao, ngunit ang katahimikan ay naging buhay, na parang may naganap na presensya sa pagitan ng apat na lalaki.
Una, naramdaman niya sa kanyang puso isang kapayapaan na hindi sinamahan ng karahasan, isang katiyakan na hindi nagmula sa lohika. Pagkatapos ay binuksan niya ang kanyang mga mata at nakita sa tabi niya, na para bang palagi siyang naroon, nagpakita si Jesus. Hindi ito ang liwanag mula sa mga streetlight, hindi ito ang liwanag ng kotse. Ito ay isang ningning na nagmumula sa kanya at nakapalibot sa kanya, isang ningning na hindi nakabulag, ngunit nagliwanag, hindi iyon nasusunog, ngunit nagpainit ng kaluluwa. Tahimik ang kanyang mukha, nakita ng kanyang mga mata ang lahat ng sabay-sabay, ang kanyang mga kamay ay nakapagpapahinga sa pamamagitan lamang ng pag-unat. Ang mga bandido ay umatras unang kalahating hakbang, pagkatapos ay isang buong hakbang. Nalilito silang lumingalinga sa paligid na parang naghahanap ng pakulo ng salamangkero. Ngunit walang daya, nagkaroon ng presensya. Sinubukan ng lalaking may hawak na baril sa kanyang leeg na hilahin ang gatilyo. Ang kanyang daliri ay humigpit, galit, nagmamadali, natatakot. Ang tuyong pagklik ay umalingawngaw isang beses, dalawang beses, tatlong beses, at walang nangyari. Ang baril, nakajam. Hinampas niya ang gilid ng bariles sa kanyang kamay. Nagmura sa ilalim ng kanyang hininga. Huminga ng malalim, muling itinutok, pinisil ng mas malakas ang gatilyo na para bang ang poot ay maaaring pilitin ang bala na sumunod. Minsan pa, isang klik lang, parang hollow echo. Ang pangalawang bandido ay nagsimulang pawisan sa ilalim ng kanyang hood. Napatingin siya sa kapareha, sa kasaglow na nakapalibot sa lalaking nakasandal sa dingding. "Halika na," sigaw niya sa bumaril. "Tapusin mo na ito." Ang pangatlo, ang pinakakinakabahan, ay umatras ng dalawang hakbang. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Ang metal ng kanyang revolver ay kumikinang sa isang segundo sa ilaw ng kalye. "Ano ito?" Ungol niya, pero parang napakaliit ng boses niya sa nakita niya. At pagkatapos si Jesus, na hindi nangangailangan ng mga salita, ay iniunat ang kanyang kamay. Walang biglaang kilos o drama, isang mahinahon, matatag na paggalaw na parang gumuguhit ng di nakikitang linya sa pagitan ng buhay at kamatayan. Lumiwanag ang hangin. Isang banayad na amoy ng basang lupa, isang umaga pagkatapos ng ulan, ay tila lumabas mula sa kung saan. Huminga ng malalim ang bumaril, sinubukang mabawi ang kontrol sa kanyang katawan. Ang kanyang mga kalamnan ay sumunod, ngunit ang baril ay hindi. Muli niyang hinila ang gatilyo at wala. Siya ay nanumpa, inihampas ang baril sa dingding, tumingin sa silid, nagsuri, umiling, at wala. Ang imposible ay nanatiling nakatayo, matigas ang ulo at malinaw. Isang asong tumatahol sa Di kalayuan ay biglang tumahimik. Ang isang kalahating bukas na bintana ay dahan-dahang nagsara, na para bang ang lungsod na nakasaksi sa kung ano ang nangyayari ay pigil ang hininga. Ang pangalawang bandido ay ang unang nakabasag ng spell ng sarili nitong takot. Ibinagsak niya ang kanyang baril. Ang tunog ng metal na tumama sa lupa ay tila mas malakas kaysa dapat sa makitid na kalye na iyon. Siya ay tumalikod at tumakbo, natitisod, tulad ng isang taong tumatakas sa isang hindi nakikitang apoy. Ang pangatlo ay nag-alinlangan ng ilang sandali. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa liwanag na nakapalibot kay Jesus at umatras din na parang may bagay na mas malaki kaysa sa kanya ang nagtutulak sa kanya pabalik. Ito ay hindi normal, bulong niya, at tumakbo. Tanging ang bumaril ang nanatili matigas na wala ang kanyang tingin sa pagitan ng galit at pagkabigla. Sinubukan niya ulit. Wala. Lumuwag ang pagkakahawak niya at dumulas ang baril, bumagsak kasama ang huling katiyakan na mayroon siya. For a second mukhang maiiyak siya, ngunit nilunok niya ito. Umatras ng dalawang hakbang, pagkatapos ay apat, lumingon at naglaho sa isang sulok, dala ang isang lihim na hindi siya magkakaroon ng lakas ng loob na sabihin. Bumalik ang katahimikan, mas malalim. Ang lalaki na lang ang natitira, nakasandal sa dingding, nanginginig ang buong katawan, nanghihina ang mga paa, ang dibdib ay kumakabog na parang bumabalik sa ibabaw pagkatapos ng mahabang panahon sa ilalim ng tubig. Dahan-dahan siyang dumulas sa lupa, lumuhod sa bangketa at umiyak. Mainit, libreng luha na naghugas ng kanyang takot at kawalang paniwala. Inilapit niya ang kanyang mga kamay sa kanyang mukha at nang ibaba niya ang kanyang mga bisig, nakita niya, nandoon pa rin si Jesus. Hindi tulad ng kidlat na dumarating at umalis, ngunit tulad ng isang taong nananatili hanggang sa maunawaan ng puso. Ang tingin ni Jesus ay hindi humatol, hindi humingi ng mga paliwanag, hindi nagpataw ng mga kondisyon. Titig, ito na yumakap sa nabasag at tinawag siya pauwi. Wala siyang masabi. At hindi niya kailangan. Isang kaisipan ang sumagi sa kanyang isipan na parang isang hibla ng liwanag. Kanina pa ako nandito. Hindi nagsalita si Jesus, ngunit naunawaan ng lalaki. Naiintindihan niya na hindi siya pinabayaan kahit isang segundo. Ang panganib ay totoo, ang kamatayan ay malapit na, kasing lapit ng metal sa kanyang leeg. Ngunit ang presensya ni Jesus ay mas dakila kaysa sa takot, mas malakas kaysa sa sandata, mas Mabilis kaysa sa poot. Ang liwanag sa paligid ni Jesus ay nagsimulang lumambot tulad ng pagtatapos ng isang awit na nananatili sa hangin. Nanatili siya roon, nakaluhod hanggang sa mawala ang liwanag, ngunit ang kapayapaan ay hindi umalis sa liwanag. Nanatili itong tahimik at matatag, parang lupang hindi bumibigay. Nang tumayo siya, nanginginig pa rin ang kanyang mga paa, ngunit hawak ng ibang bagay maliban sa sariling lakas. Tumingin siya sa paligid, ang mga sandata na itinapon sa lupa, ang kanyang pitaka, ang kanyang relo, ang kanyang cellphone. Isa-isa niyang inipon ang mga bagay na parabang pinagsasama-sama ang mga bahagi ng kanyang sarili. Kinuha niya ang baril ng taga-baril at sa salpok, sinuri ang silid, may mga bala. Walang halatang malfunction, walang mechanical na paliwanag para sa himala. Lumakad siya ng ilang hakbang at huminto, tumingala sa langit ng mabibigat na ulap na parang naghahanap ng bukas na bintana sa gitna nila. Hindi siya humingi ng tanda. Nakatanggap na siya ng isa. Tahimik lang siyang nagsabi ng pasasalamat, isang pasasalamat na tumusok sa buong dibdib niya at muling tumama sa mga mata niya. Pagkatapos ay iniligpit niya ang kanyang pitaka, kinuha ang kanyang cellphone, nanginginig pa rin ang kanyang mga kamay, at tumugon sa mensahe ng kanyang ina. I'm coming. Hindi ibang salita. May mga bagay na hindi pa rin niya mapangalanan. Parang iba ang daan pauwi. Ang parehong mga sulok, ang parehong mga streetlight, ang parehong facades at gayon pa. Man ang lahat ay bago. Sa bawat hakbang, bumabalik ang alaala ng ningning sa tabi niya at kasama nito ang tahimik na tapang, ang uri na hindi sumisigaw. Nadaanan niya ang maliit na simbahan sa kapitbahayan na ang mga pinto ay karaniwang nakaawang hanggang huli. Sa isang salpok na hindi niya tinutulan, pumasok siya sa loob. Napuno ng hangin ang amoy ng lumang kahoy at wax. Dalawang kandila ang sinindihan bago ang isang simpleng krus. Umupo siya sa huling upuan at nanatiling tahimik. Wala siyang pananalita. Nagkaroon siya ng pasasalamat at biglaang pagnanais na huwag kalimutan ang gabing iyon. Habang nakatingin siya sa krus, naalala niya ang isang eksena noong unang panahon, noong siya ay bata pa, nakaupo sa tabi ng kanyang lolo sa Sunday Mass. Ang kanyang lolo ay bumulong. Kapag natatakot ka, makipag-usap sa kanya gaya ng gagawin mo sa isang kaibigan, naiintindihan niya. Lumaki na ang bata, naging mas mahirap ang buhay at naging madalang na ang pakikipag-usap sa kanyang kaibigan. Sa gabing iyon, gayunpaman ang pagkakaibigan ay naroroon sa paraang hindi maikakaila ng pagtatalo. Hindi niya alam kung gaano katagal siyang nakatayo roon, ngunit nang umalis siya sa simbahan, sa wakas ay nagsimulang bumuhos ang kalangitan ng masarap na ulan.
Ang mga patak ay tumama sa kanyang mukha at hinaluan ng asin mula sa kanyang mga luha, nahugasan ang lahat ng malinis. Sa daan, nadaanan niya ang isang bantay sa gabi na tumango. Naisipan niyang sabihin sa kanya, ngunit tumango lang siya pabalik. May isang bahagi ng kwento na kung sasabihin ng masyadong mabilis ay hindi gaanong totoo. Kailangan niya muna itong hayaang lumubog. Sa bahay, binuksan niya ang ilaw sa sala, tahimik na tinanggal ang kanyang sapatos at tumayo sandali, na parang sinusuri ang sahig. Pumunta siya sa kusina, uminom ng tubig, at napansin niyang hindi na masyadong nanginginig ang kanyang mga kamay. Isang malambot na kapayapaan ang kumalat sa muwebles na parang kumot. Umupo siya sa gilid ng sofa at binuksan ang kanyang wallet, naghahanap ng hindi niya alam na hinahanap niya. Nakakita siya ng isang gusot na piraso ng papel, isang maliit at lumang imahe ni Kristo na dinadala niya nang hindi pinapansin sa loob ng maraming buwan. Dahan-dahan niyang pinasadahan ito ng daliri na para bang binabasa sa braille ang alaala ng isang pangangalagang hindi nagkukulang. Kinaumagahan, sa kanyang pag-alis, dumaan siya sa kalye kung saan ito nangyari muli, tulad ng isang taong nakatingin sa isang peklatat sa halip na tumingin sa malayo. Natutong magpasalamat sa kung ano ang nagpapaalala sa kanya. Ang mahiyain na araw sa umaga ay nagsiwalat ng maliliit na gasgas sa lupa na iniwan ng nahulog na baril. Normal na muli ang lahat. Mga kotse, boses, itinaas ng may-ari ng palengke ang tarangkahan, ang tahol ng aso na natahimik noong nakaraang gabi. Gayunpaman, naramdaman niyang may sikreto ang kalye, isang ningning na hindi nakikita ng mga hindi pa nakakita nito. Pagkalipas ng ilang araw, nakaupo sa hapag kasama ang kanyang pamilya. Sinabi niya sa kanila, hindi sa pagmamadali ng isang taong sinusubukang magpahanga, ngunit sa kalmado ng isang taong kailangang magpatotoo. Nagsalita siya tungkol sa takot, sa baril sa kanyang leeg, sa panalangin na halos wala siyang lakas para mag-isip, sa liwanag na hindi sa mundong ito, sa baril na nakalak na parang sumusunod sa utos na hindi maintindihan ng poot. Tahimik na umiiyak ang kanyang ina, huminga ng malalim ang kanyang ama, napatakip ng bibig ang kanyang ate sa gulat. Hindi niya pinalaki ang anumang mga detalye, hindi niya kailangan. Ang simple ay sapat na. Hindi ito ang huling beses na nagkwento siya. Sa paglipas ng panahon, napagtanto niyang hindi lang siya nakaligtas. Ibinalik siya ng may paalala. May mga layunin na naghahayag ng kanilang mga sarili kapag ang lahat ay tila masyadong madilim. Nagsimula siyang bumalik sa simbahan ng madalas. Tuwing Martes, tumulong siya sa maliit na programa sa gawaing panlipunan ng kapitbahayan, namamahagi ng mga basket at nakikinig sa mga kwentong parehong masakit at nakapagpagaling. Ilang gabi, dadaan siya sa parehong kalye at, saglit, binagalan ang kanyang lakad na parang binabati ang isang lugar na ginawang sagrado ng nangyari doon. Hindi niya hinanap ang mga lalaking nakapaligid sa kanya. Ngunit minsan, naiisip niya ang mga ito, hindi sa sama ng loob, madali lang sana, kundi sa isang uri ng habag na hindi niya alam na taglay niya. Nanalangin siya para sa kanila. Hiniling niya na ang liwanag na nagpasindak sa kanila noong gabing iyon ay huwag silang pabayaan hangga't hindi sila binago nito mula sa loob. Naisip niya ang isa sa kanila na nagising sa kalagitnaan ng gabi. Naaalala ang pagpindot ng baril at ang kinang na nagpatahimik sa kanila, at nang hindi alam kung paano bumulong-bulong, "Jesus, tulungan mo ako." Nang tanungin ng mga tao kung paano siya sigurado sa kanyang nakita, hindi siya nakipagtalo. Inilarawan niya lang ito. Binanggit niya ang buhay, na katahimikan, ang amoy ng basang lupa, ang titig na nag-angat sa kanya mula sa lupa nang hindi dumadampi sa kanyang katawan, ang kapayapaang nanatili nang mawala ang liwanag. At kung may nagdududa sa kanya, ngumiti siya. Ang ngiti ng taong nakainom ng tubig at alam ang lasa nito kahit hindi niya maipaliwanag ang pinanggalingan nito. Nagpatuloy ang buhay. Hindi araw-araw ay nagdadala ng nakikitang mga himala. Ang ilan ay karaniwan na may mga linya sa bangko, isang nakapak na bus at mga bayarin na babayaran. Ngunit ang alaala ng gabing kamatayan ay dumampi sa kanyang leeg at ang buhay ay tumugon sa isang kilos mula kay Jesus, ang naging lihim na lugar kung saan siya humugot ng lakas ng loob nang muling bumulong ang takot. Paminsan-minsan, nag-iisa, tahimik niyang inuulit ang panalangin na nagligtas sa kanya. "Jesus, tulungan mo ako." At naramdaman niya, muli, ang presensya na hindi nangangailangan ng ingay upang maging totoo. Ang kwentong iyon ay hindi nanatili sa bahay, hindi nanatili sa kalye, hindi lamang sa simbahan. Sumama sa kanya itong lumakad, tumagos sa mga pag-uusap, umabot sa pagod na mga tainga at matigas na puso. At saan man napunta ang kwento, nag-iwan ito ng bakas ng posibilidad, na parang nagpapaalala sa bawat taong nakarinig nito na kapag ang lahat ay tila nawala, ang isang hindi nakikitang kamay ay maaaring lumitaw at ibahin ang imposible sa katotohanan. Dahil noong gabing iyon, nang idiniin ang baril sa kanyang leeg at hinihingi ng poot ang huling Hakbang, nagpakita si Jesus at natigil ang baril. At mula noon ang mundo para sa kanya ay hindi na muling naging kasing dilim. Kung naabot mo na ito, sumulat sa mga komento. Si Jesus ay tapat para ipakita na laging nananalo ang pananampalataya. Iwanan ang iyong parang si mag-subscribe sa channel at ibahagi ang kwentong ito sa isang taong kailangang marinig ang mensaheng ito ngayon.